Hello guys, uh, for today's video ay mag-unbox tayo ng aking in-order na uh, drill. So, ang price nito guys ay nine hundred ninety-nine. Ayan. Bubuksan na natin. Wala naman siyang sign na nabuksan. Ayan. So, kakat na natin. Ayan. Cutter. Ayan. Natin dito siya guys. Actually guys, uh, <clears throat> nag-sale kasi siya sa Shopee. Kaya in-order na natin kasi sayang yung ano eh, yung sale nila. Tsaka free shipping pa. Ayan. Check natin guys. Yun. So ito na guys, yung kanyang box. Ang brand pala nito guys is Lotus. Uy, may free pa siya na battery. Yun guys, oh. seven fifty impact drill. Yan. Wow. Nakaseal pa siya guys. Wala pa siyang bukas. Yan. So, ito yung ating drill. Gagamitin natin ito sa mga ano natin, sa mga pangbutas-butas dito sa bahay. Yan. So may resibo pa. Tabi muna natin yung resibo. At may kasama pa siyang battery na nine volts. Ayan.
Legit talaga siya.
So ito na yung ating Lotus na drill.
Gusto talaga.
So, H D seven fifty X, seven fifty watts impact drills. So ayan. Ah, uh, kaya ito yung order ko guys. Bukod dun sa, meron kasi ito guys na isa eh, yung Ingco na brand. Yun naman ay, tingin ko lang ha, medyo mababa yung watts nun. Kaya ito yung pinili ko. Tsaka tingin ko naman guys, ah, tibay naman siya. Marami naman nagsasabi na matibay itong klaseng drill. Yun oh, nakasil pa. Tanggalin natin yung kanyang plastic. Yan. Oh. Yan. Wow. So, buksan natin yung kanyang box.
Sura.
Meron siyang manual. Ito yung manual. O, at saka meron pala siyang kasamang mga bala, no? Ayan, no? Maliliit. So, ito na guys, yung kanyang drill. Oh. Yan. Ayan. So, ito na guys, laman ng box niya. Ito pa, meron pa kasamang handle. At kasamang, uh, di ko alam kung ano tawag dito. Tingin ko ito yung ano niya, yung sukatan. So, wala na siyang include na kasama. So, sulit na sulit siya guys. Kasi, uh, bihira ka lang makita ng drill na worth one thousand lang, no? Tapos matibay pa. Medyo, uh, medyo mabigat din siya guys. Ayan. Tsaka yung ano niya, yung dito sa unahan niya, ayan. Magandang klase. So, try natin i-testing. Testing muna natin.
Yan. <clears throat> So nakasaksak na siya guys. Ayan. So ayan. Ang lakas. Tsaka try din natin. Ah, naka ano pala siya. Naka-hammer. To drill. Tsaka ito naman yung button dito. May reverse. So ayan guys, ah
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating unboxing video. So huwag kalimutan mag-comment, like, and subscribe. See you sa next vlog. Thank you for watching.